Shoutout mga idol, nandito ako ngayon sa harap. Inaabangan ko yung ano, may inaabangan akong kaibigan ko. Tapos naalala niyo mga idol si ate. Ayan oh. Yan yung binlog ko dito, nakasama ko sa content ko si ate. Ayan. Good morning sa'yo ate. Paubos na te ah. No? Dami na yan kanina. Ngayon, konti na lang oh. Ano yan te? Ikaw lang mismo nagluluto?
Ha?
Ikaw lang mismo nagluluto niyan?
Angkat ko po yan.
Ha?
Inaangkat ko, kinukuha ko dun sa nagluluto.
Ah, ganun?
Wala naman akong pang bili.
Ito, namumuhunan din talaga eh, no?
Ay, nakuha ko lang 5 piso.
Pero sa maya-maya lang, ubos na yan sa dami ng empleyado dyan, ano? Shoutout mga idol. Ito na yung dala kong ano, dala kong saging. Ayan, oh. Ayan, yung dala kong saging.
Anong oras na?
Dali mo sa inyo. Dali mo sa inyo. Lutuin mo. Bigay ko na lang yung saging ko. Oo. Bigay ko yung saging mo.
Yung tanim mo doon sa...
Oo, yan yung tinanim ko, yan yung tiniba ko. Teo, para sa'yo, te. Para ano?
Sige po, salamat.
Para meron kang ano.
Thank you po.
Ito. Ito meron plastic oh. Ayan, may libre pa plastic yan ha. Ayan. Binigay ko na sa mga followers ko mga idol. Ito si ate, followers ko to eh. Ayan, binigay ko na yung saging doon sa kanya. Pero kasama ko sa vlog to dati si ate, di ba te, no? Naalala mo ako?
Yung nag-date ka ng bulaklak.
Yes. Mamaya sana magbibigay uli ako kaya lang hindi na dito.
Si Kuya. Kaya nga Valentine's ngayon.
Oo, eh hindi dumating yung cameraman ko eh.
Ay, ganun ba?
Oo, kaya ano na lang.
Date yun. May date yun.
Oo, okay yan. Para maluto mo na yan.
Sarap talaga yun. Kaya banana cue, no?
Oo. Alam mo ginawa ko niyan, ano, pinipirito ko. 10 minutes na lang, idol, ano, yung inaantay mo, hindi na darating yun. Yan. Napaunti na lang yung saging ko. Unti na lang. Ano, papasok na ako.
Sige.
Hindi ka na ano dyan. Sige.
Maya-maya uwi.
Oo. Wala na, hindi na darating yun. Usapan namin, 6 o'clock eh. Wala na, hindi na darating yun. Ito na ako ah.
Ingat, ingat.
Oo. Yun mga idol ha, binigay ko na yung dala kong saging para mabawasan. Sobrang bigat eh. <laughs> Konti na lang. Tapos bigyan natin yung guard mga idol. Shout out mga idol. Good morning. Gracia para sa inyo.
Morning.
Salamat po.
Valentine's, sir.
Oo. Pasensya na kayo dyan sa saging ha. Ayan mga idol, binigyan ko yung aming guard. Thank you so much. Shout out. Gagalit yung aso. Salamat. Binigyan ko yung gwardiya namin para matuwa naman sila sa akin.
Yun, ito yung ano namin mga idol, dito office namin. Pagka umaga dito ako pumapasok. Every day dito ako lagi. Dito ako lagi nagre-report, dito ako nagta-time in. Dito kami nagla-log in. So maagang maaga. Wala na. Konti na lang, dalawang piling na lang to. Grabe, wala nang ano, wala nang natira. Tapos meron pa ako madadaanan dyan na ano, yung tindahan ni ate, sana bukas na. Yung pinagkakainan namin sa umaga, sana bukas na si ate para mabigyan ko rin siya ng ano, ng saging. Kasi minsan pinapalo ko nito sa YouTube yung mga nagtitinda dito ng pagkain pagka umaga. Meron dito nagtitinda ng pagkain eh. Ayan oh, yung tindahan na yan. Nakita niyo mga idol? Yung tindahan na yan. Bali yung dala kong saging mga idol, ano yun? Walong ano, walong piling, walong sipi, kumbaga. Sa Bisaya, sipi. Ayun si ate. Ayun, tamang-tama. Andyan si ate oh. Ayan si ate, tamang-tama. Para mabigyan ko siya ng saging. Para naman makasama siya sa vlog ko. Ayan, ito yung kanyang munting tindahan. Ito yung munting tindahan nila dito sa loob. Minsan dito kami bumibili ng pangangailangan namin. Ayan oh. Ayan. Shout out ate. Ate, good morning.
Good morning to.
Bibigyan kita ng saging para meron kang ano, ayan idol.
Ay, Idol.
Gracia yan mga idol.
Happy Valentine's, Idol.
Happy Valentine's ha.
Salamat ha. Ay!
Thank you so much. Kasama ka na ngayon sa vlog ko ha. Panoorin mo sa NogNog TV ha.
Okay, love you.
NogNog TV, panoorin mo. Nandiyan ka na oh.
Oo, busy lang ako. Pinapanood kita.
Oh, ayan ha. Thank you so much ha.
Salamat.
Salamat sa saging.
Salamat sa saging.
Happy Valentine uli.
Happy Valentine's. Same to you.
Thank you so much.
Ang ganda ko. Nandyan na ako sa TV.
Oh, siyempre, artista ka na. <laughs> Shoutout kay ate mga idol, ayan oh. Dito kami minsan kumakain, dito kami minsan nag-ano. Siya yung nagluluto. Oh. Ayan oh. Oy, idol, antayin niyo ako. Oy, saglit lang. Saglit lang, oy. May bibigay lang ako. Saglit lang. Para hindi ko na dadalhin to. Ayan mga idol, ito pa, nakita ko pa isang fans ko. Ayan oh. Mga idol ko to eh. Ayan. Oh, sa'yo na to. Para grasya yan. Aba, grasya yan.
Gracia.
Oh, yan mga idol, kasamahan namin na ano, PWD. Bigay ko sa kanya yung saging. Tingnan mo. Ayan oh, saging yan.
Oo,
Pinamigay ko para ano, grasya yan. Ayan yung hinog ko sa puno na tiniba ko. Napanood mo yung vlog ko? Na tiniba ko yung saging?
Hindi pa.
Ayan yun. Ayan dinala ko kasi hinog na eh. Pumigay ko na sa mga followers ko para ano, Oo, para may... Oo, sige. Okay na. Lakad na kayo. <laughs> Ayos. Di ba? May ano na kayo, may saging na kayo. Shoutout doon sa mga followers ko, mga idol. Hinarang ko talaga. Samahan ko sa trabaho yan eh. Thank you so much, mga idol ha. Bye bye. Tapos dito na yung office namin. Yan. Papasok na dyan, oh. Yan. Diyan kami nag-time in lagi. Yan, di ba? So wala na akong ano, wala na akong saging na bitbit.